Hi guys! Hello mga kasakang! Ipakita ko lang sa inyo ang aking ginawa. First time ko mag-braid ng buhok. Ang tingin ko dyan ay hindi pa masyadong perfect. Need ko pa ang maraming practice para ma-perfect ko ang aking ginawa. Noon pa man sa mga anak ko na nag-aaral sila, hilig ko talaga mag-ayos ng tirintas sa buhok. Ang ganda kasing tingnan. Ang linis, walang tumatambay na buhok sa mukha. Ngayon, nag-try ako mag-practice, mag-braid ng buhok. Tingnan niyo naman, hindi pantay ang guhit. Practice pa more para sa mga susunod na araw ay ma-perfect ko na ang pagbi-braid. Nahirapan ako dyan kasi napakadulas ng buhok. Pero ang ganda ng buhok niya kasi ang kintab. Yun nga lang, pag nagbi-braid, napakadulas. Nagpagawa kasi ako niyan sa Aklan sa sarili kong buhok. Kaya sinubok ko na ako naman ang gumawa. Ayan na ang aking ginawa. Kayo na lang ang humusga. Nagustuhan naman niya ang ayos ng kanyang buhok kasi first time din na ginawa sa buhok niya yan. Tuwang-tuwa ang bata. Hello nga pala sa lahat ng yumakap sa akin. Maraming salamat sa inyong lahat. Nag-i-engage na ako sa inyo isa-isa. Inuunti-unti ko na para hindi ako mapalo. Humihingi ako ng pasensya sa inyo. Basta pag nakita ko ang mga post nyo, yayakapin ko yon ng mahigpit. Tulungan is the best. Salamat kay Lods Koreanang Hilas. Marami kang natulungan, lalo na kaming maliliit na nag-uumpisa pa lang. Yayakapin ka namin ng buong higpit. Salamat, Team Hilas. Maraming salamat sa panonood.